Dadaan pala namin, iwanan pala namin dyan.
Lalakad.
Papatawa ka? Ha?
Lalakad.
Hindi.
Pagbalik.
Oo. Patag na may.
Ay, oo nga, wala nga sasakyan pabalik, diba? Aray, maglangoy ka hanggang din eh.
Ay, lulok na eh.
Lulok daw.
Ha?
Lulok daw. Yung bangka.
Talon. Ayun, yung bangka.
Patag na.
Pamalit ka kay Kuya Ato. Papalit ka?
Hindi. Hindi ko sa pagkakapag ko. Baka masundot ko ang floating ko. Ito po.
Hello po! Ako pa rin po ang lakwatsero niyo kaibigan, Sir ERNANI DINGDING.
Ganda kayo. Maganda ng araw.
Oo.
Ayun, sobrang gusto ko pong mag-thank you sa inyong lahat dahil sinamahan niyo na naman ako sa aking naiiwang
Ate Mercy, alas 5 na?
4.5.
paglalakbay. At yun, sobrang sana na-enjoy niyo yung Pandin
Ganda kayo. Ilan sila na rin?
4,000 at 3,000.
Lake experience and adventure natin dito.
Akala ko, nakita ko si Ninong Uday, awas na eh.
Kasi ako sobrang nag-e-enjoy po talaga ako.
Akala ko, alas 5 na eh.
At syempre, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nanonood ng aking mga YouTube. Kundi dahil sa inyo, hindi ako aabot ng napakaraming YouTube. At syempre, thank you ako kasi nandyan kayo, patuloy kayong sumusuporta sa akin. At syempre, hindi pa rin magsasawa ang inyong lakwatserong kaibigan na pumunta sa mga iba't ibang mga gandang lugar dito sa Pilipinas para ipagmalaki sa buong mundo kung gaano kaganda ang Pilipinas. At syempre, ang tulad ng napakagandang lawang ito ng Pandin Lake dito nga po sa San Pablo, Laguna. At yun nga po. Ayun. Unang-una, gusto ko pong i-greet ang aking mga kasama sa trabaho, ang aming HR manager, Ma'am Faye. Hello po! Nandito po kami ngayon sa Pandin Lake. Kay Ma'am Ella. Yun, Ma'am Ella, sayang hindi ka po nakasama sa amin, pero okay lang. Si Kuya Jonathan, kumusta ka na dyan? At syempre, sila Sir RV. Sir RV, nandito kami sa Pandin Lake. Siyempre, sa lahat-lahat ng mga kasama namin sa trabaho, si Eloisa. Hello, Eloisa! At sa lahat-lahat sa inyo yan, sila Mamilin, lahat kayo dyan. Sobrang, ang ganda-ganda dito. Sana next time makasama namin kayo pumunta dito sa Pandin Lake ulit, di ba? At siyempre, sa lahat po ng patuloy na sumusuporta at nanonood na aking mga YouTube, maraming maraming salamat po. At siyempre, sa susunod natin pagkikita, samahan niyo po ulit ako sa aking mga naiiwan pang paglalakbay, pamamasyal, karanasan, at kung ano-ano pa. Ako po si ERNANI DINGDING, ang lakwatsero niyong kaibigan dito lamang sa YouTube! Yay! Ganda ng Pandin Lake! Woo! Grabe, pag nandito kayo, sobrang mag-i-enjoy talaga kayo. Sulit na sulit ang punta niyo dito. Sobrang sarap-sarap lumangoy. Ang linis-linis dito sa Pandin Lake. Yay!